At dito naman tayo mga kabrader. Ayan, dito naman kami ni Brother Cholo. Ito, sumama ako sa kanya at nagpapahila kami ng batala. You know. Ang huli nilang mag-ama kanina, naka sampung kilo sila, ah, nuwebe media. Sana makahuli rin tayo. Mainit na. Alas kwatro ng hapon. Dito naman tayo sa uh, pahila.
Hindi na.
Hubad-hubad ka pa ha. Baka may basura tong akin kaya hindi nahihigit ah. Parang, parang gumanit eh.
Ay, oh, bago lang.
So ang gamit natin dito mga kabrader, walang kawil ha. Yung parang lubid lang ang gamit-gamit namin. Na pinutol na nilagyan ng kulay, binabad sa kulay.
Ah, ayun na lang.
Pag, pag hinigit nila, ito, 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 ganito, ganito, so mga kabrader. Pag kinagat nila yan, mabalot mo na sa, sa puso nila. Kaya ang huli ng Brother Cholo kaya lalaki. Only dose piraso eh, halos sampung kilo. Kaya tingnan natin kung makakadali rin tayo dito. Wala kasama niya si Young Master eh. Ah, swerte rin.
Sige, kunti, kunti.
Okay.
Sige na ka, brother.
Okay, <laughs> yo, ka-brother daw. Nakadali na ito ating si Brother Cholo.
Sige na ka, brother. Oh.
Oh, laki. Malaki kaya? Ulit. Oh, nakaalsa-alsa eh. Ang haba pala ng area mo. O tayo tayo, lumigaw.
Ayaw tayo nagkakataon ni malaki na eh.
Nakahuli na daw.
Oo.
Malaki kaya?
Liit.
Maliit lang.
Well, pababa, pababa. Mapapalaw tayo, mahina dito, nandiyan naman. Maliit oh.
Maliit nga lang.
Ayos na rin.
Ba, pwede na yan. Ayan na. Parating na, parating na. Alright. Parating na.
Sure, mga brother.
Parating na. One, sorry. Ah, dali agad. Naunahan ako sa pahigit. One, zero.
Hindi ko lang ang patawa.